Tanong ko lang, na-experience nyo na ba yung papasok kayo sa trabaho o eskwela, pero bago pa makarating, basa na agad ang sapatos kasi lubog ang kalsada? O kaya uuwi ka ng pagod na pagod tapos sasalubungin ka ng baha sa mismong barangay mo? Kung oo, hindi ka nag-iisa kasi halos lahat ng Pilipino may kwento tungkol sa baha. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin bakit nga ba lubog pa rin sa baha ang Pilipinas taon-taon? At higit sa lahat, may pag-asa pa ba para matapos ang problemang ito? Ako nga pala si PatrickLouis at yan ang tatalakayin natin ngayon. Let's get it! Alam nyo ba noon pa man binabaha na ang Pilipinas? Kahit panahon pa ng Kastila, binanggit na ng mga history books na ang Maynila ay laging lumulubog tuwing malakas ang ulan. Hanggang ngayon, hindi nagbabago. Sa katunayan, ayon sa datos, nasa 20 bagyo ang pumapasok sa bansa kada taon. At halos kalahati sa mga ito ay nagdudulot ng matinding ulan. Kung tutuusin, natural na talaga sa ating bansa ang pagbaha, pero bakit parang mas grabe na ngayon? Simpleng sagot, lumalaki ang populasyon at hindi sumasabay ang tamang plano. Ngayon, tanong natin, bakit pa lubog pa rin sa baha ang Pilipinas? Una, urban planning at overpopulation. Napansin niyo ba na halos lahat ng open space ginagawang subdivision o condo? Kung dati may damuhan at lupa na sumisipsip ng ulan, ngayon puro semento na. Resulta, tubig ulan na walang masisipsipan diretso sa kalsada at bahay. Ikalawa, baradong estero at ilog. Real talk, sino sa inyong nakakita na ng estero na puno ng plastic? Ayon sa MMDA, libo-libong tonelada ng basura ang nakukolekta nila buwan-buwan. Kaya kahit maganda ang drainage, kung barado ng plastic estero, siguradong baha ang kahihinatnan. Ikatlo, deforestation. Kung naalala nyo, dati ang bundok natin ay luntian. Pero dahil sa illegal logging at pagmimina, unti-unting nawala ang mga puno. At kapag walang puno, wala ring sisipsip ng ulan. Kaya imbes na dahan-dahan ang daloy ng tubig, bigla-bigla itong bumabagsak pababa. Kadalasan may kasama pang landslide. Ikaapat, klima at heograpiya. Nasa tropical na bansa tayo. Tayo ang isa sa mga bansang pinakabinibisita ng bagyo. At maraming lugar sa bansang natural na flood prone. Halimbawa, Marikina, Pampanga at Bulacan. Kahit anong gawin mo, prone talaga sa baha ang mga lugar na ito. Ikalima, kakulangan sa long-term solutions. Kadalasan kasi, panandaliang solusyon lang ang ginagawa. Sandbags, pumping stations, relief goods.
Pero pagdating sa malalaking proyekto, madalas nauurong, tatambak o naiipit sa korupsyon. At sino ang nagdurusa? Tayo ring mga ordinaryong tao. Ano nga ba ang epekto ng paulit-ulit na baha? Una, ekonomiya. Ayon sa World Bank, bilyong-bilyong piso ang nawawala kada taon. Isipin niyo, negosyo na hindi makapagbukas, mga pananim na nasisira at trabaho na natitigil. Ikalawa, kalusugan. Narinig niyo na ba ang leptospirosis? Yung sakit na nakukuha sa tubig baha na may ihi ng daga. Nakakatakot kasi nakamamatay ito. Dagdag pa diyan ang dengue at iba pang sakit. Ikatlo, edukasyon. Kapag binaha ang paaralan, walang klase. Kapag binaha ang gamit ng mga bata, apektado ang pag-aaral nila. Ikaapat, araw-araw na buhay. Sira ang bahay, nalulubog ang kotse, at minsan mismong alaala natin ang nadadala ng baha. Ngayon, tanong ulit, may pag-asa pa ba? Oo, pero kailangan ng sama-samang aksyon. Una, maayos na urban planning. Hindi pwedeng bara-bara lang ang pagtatayo ng gusali. Dapat may espasyo para sa tubig at kalikasan. Ikalawa, waste management, discipline, simpleng pagtatapon ng basura sa tamang lugar. Malaking bagay na yan. Ikatlo, reforestation. Kung nauubos ang puno, dapat magtanim ulit. Ikaapat, government accountability. Kung may flood control project, dapat matapos, walang palusot. Ikalima, education and awareness. Kailangan nating lahat maging bahagi ng solusyon. Hindi pwedeng bahala na si gobyerno. So mga par, yan ang mga dahilan kung bakit lubog pa rin sa baha ang Pilipinas. At yan din ang mga posibleng paraan para maiwasan ito. Aral dito, kung walang sama-samang aksyon mula sa gobyerno at sa mamamayan, ulit-ulit lang ang problema. Ngayon, gusto kong marinig ang opinion ninyo. Ano sa tingin ninyo ang pinakamabilisang solusyon para hindi na tayo paulit-ulit malubog sa baha? Comment nyo sa ibaba dahil gusto kong basahin at pag-usapan natin. Kung nagustuhan ninyo ang video ito, huwag kalimutan i-like, share at mag-subscribe. Ako pala si PatrickLouis, maraming salamat sa panonood. At sana darating ang panahon na ang salitang baha ay hindi na parte ng ating normal na buhay, kundi alaala na lang ng problemang ating nalampasan. Hanggang sa muli, ciao!